Sarang.
Paul mo ng sir.
Di nami trabaho, bawal mo intervention. Nagtrabaho mi, nagtrabaho. Oo, nagtrabaho mi, naman tay kaistoryahan dito. Ami trabaho. Ayaw pagkuhan kay pwede ka tanggalon sa seventy-two hours for administrative ka ha. Dili ka mo pwede, niya mo sa ancestralan, organisasyon na mo ha. Kami gobyerno. Dili away ang atong katuyuan, panaghiusa.
Sir, ako nga sir. Sir, nga naman sir.
Oh.
Di man away ko kayo, sir.
Amo gani. Oh.
Ato atong kadali amo ministro sa
Dili wa may problema, pwede man unya. Kay naa man may trabaho. Pagka man dito, balik ni pwede na. O ana ra man. Ana ra. As kung pwede mo uban mo sa amo, mag-assist mo. Mag-assist mo sa amo. Ha? Muban mo sa amo, mag-assist mo. O kung pwede.
Gamay ra mo ito na mo hangyo, sir, nga kamo ra man mag
Dili man mo pwede mo kuan sa amo. Ah, kay gobyerno man mi. Empleyado ra man mo sa gobyerno. Organisasyon ra man mo. Ang ato lang magrespeto ta. Batas man ang among gidala. Oh, malangan man ni among trabaho.
ikaw gani mo gihangyo, sir. Asa mo dayon sir?
Kaya sa Bonifacio, Bonifacio, pagka man balik na dayon. Okay, wa man gud na sila mo comply og kuan, ang ato sundon ta ang legal.
Wa taro na kay. Wa taro na lang.
Ha? Sundon ta legal. Kaya kung pangayuan mo na kung naa ba may pre-prayo sa ancestralan nga mo operasyon mo, ayaw kahit pagbunot-bunot na nimo pusil kay in seventy-two hours pwede ka tanggalon namo.
Nagbunot ba da ako ng
Mohawid man ko kasi mo pusil.
Doon doon na mo hawit tinigod.
Oh, ayaw, ayaw kay dili man ta angayan mag-unay.
Yamak nagbunot.
Pareho man ta Pilipino.
Nga may video oh.
O naay naka-video gani.
Kadali ra, sir.
Naay video.
Sir, palugar.
Dili kun away atong katuyuan, ang ato sundon taon sa legality para kalinaw.
Damay gyud sir, sir, excuse me, dami gyud reklamo, sir, na nagpilit ka mo dito sa kuan.
Hmm, o naman. Oo.
Dapat ato bangon dito dito sir personal.
Ang unsa man?
Ato nagpilit dito sa ato sa absolute sa kuan kay
O dili kami lagi na mahuman ni among trabaho.
amo gali sir, ang ang dapat magudon sir, dili ko mo kuan ato ka mo pikitan na at tagiya.
Oh. Dili kay na-inform naman, na-inform naman sila.
Wala man gud sir. Ang advice mo gud ni Ipis, dili sir.
Mismo kamo gani na-inform naman mo.
Advice ni Ipis sa mo ipahuldan ni kamo kay istoryahon kamo. Walay lain na mo tagkuan kay istoryahon kamo maabot maari si Ipi. Amo rin jud gikuan sir. Ani do kay mo utso man daw ka pulakaw.
Okay, nagtrabaho man mi.
Amo gali sir, pila ra man ka minuto daw mahulat sir.
Di O nakahasa man si Hipe.
O dato para pa ingon pa si
O tanawa, di malangan ang among trabaho.
Dili sir kay sir kabayo pa ko sir ganban ko man sir.
Dili lagi corporate law kamo.
Dili
Gobyerno kami.
bayo gobyerno sa kami sir, gobyerno kami sir.
Sundon ta ang batas Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law. Ang ato magrespeto ay ta para sa kalinaw.
Basta uya to ra na si sir. Adali.
Oh, dili kun kagubot ang atong kwan.
Kay kabayo kan kuman sir gamban ba- bawal mo din ng mga inana mga
Dili wala lagi na lagi kay kami tribo, may gobyerno mi sa tribo niya mo sa ancestralan. Claimer kami sa ancestralan.
Kaya,
Wala gani mo pre-prior nga mo operate mo sa ancestral land. Kaya inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven, na supersede na repeal ang tanan balaod sa civil government.
basta ako yata rin nato si Hepe, sir, kay Steve Istorya.
Ala, basta di pwede malangan.
Nagilid ko lang sila doon, hindi sila nakaganyan.
Oh. Ha?
Kung di ko na kita palutson, dapat ang mga sakyan di ta kuno palutson at babae.
Oh, sige, sige.
Hello, ma'am.
Arang. Kung dili mi ninyo palapson, ha? Dili mi ninyo palaps.
Sir, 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 hindi ka na, pwede kayong lumabas, pero ang pan namin is isurrender nyo yung mga, ano,
Di ba? Ay dili pwede. Diplomat kami. Exemption sa any mandatory use authority sa government.
hindi, nasaan ba yung exemption nyo sa government?
Oh, basahin mo.
Hindi naman ito government, Comelec.
Ha?
Ang, ang exception lang hindi Comelec ko.
Inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven na supersede, na repeat ang tanang batas sa civil government. Mag-assess mo.
Bawal yan, sir, kahit na.
Ay hindi lagi sa sa corporate to corporate to customary law ang sinusunod namin. Niya mo sa ancestralan, kami ang rightful owner sa ancestralan.
Hindi, sir. O, answers lang kayo, pero hindi kayo exempted na magdala. Hindi nyo man trabaho kung sana accepted yan kung nagtatrabaho kayo sa bukid.
Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Exemption kami dahil ito ang armas ng tribo.
Hindi nga, sir. Hindi ka exempt.
Armas ito ng tribo. Mm.
Kahit armas yun na ng tribo yan, hindi exempt mo na dalhin mo kahit saan kasi bawal yan sa...
Opo, opo. Ay hindi nga pwede dahil nandito kami sa...
Ang exception, ang exception, sir, pag ginagamit mo na magtrabaho.
Pwede nga, basahin nga mo. Basahin mo nga para malaman mo.
Yun ang advice ng boss namin, yung C O B dito, na confiscate yan, pero kay, pwede kayong lumabas.
Ano? Ano? Opo.
Pero ang mga yan is isurrender nyo.
Ay hindi pwede.
O, ayaw nyo, huhulihin namin kayo.
Hindi pwede. Eh, sino kayo maghuli?
Violation nga, Comelec police.
O for administrative ang kaso ninyo.
O, kahit na, sir.
Nandito kayo sa ancestralan.
Eh, hindi, hindi, antres, hindi po antres ang isa sa mga
Ancestralan ito. Ancestralan ito.
Ay, ay, sir.
Baka hindi niya nalaman.
O, sige, doon tayo, sir. Maghintay natin si C O P, attorney yon mag-explain para, para hindi tayo magwan.
Ah, wala, hindi attorney.
Kaya nga, sir, oh, para mag-usap kayo, oo.
Hindi nga sabi ko nga inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven, na supersede na repeal.
Kasi,
Unsay among desisyon, i-assess ninyo.
oh, kaya nga, sir, okay, basa pa na, para mag magsabot kayo para ma-explain niya yung batas.
I-assess ninyo. Oo nga.
Hindi ang batas, ang utos niya is kunin yan. Attorney yon.
Ay, wala.
Oh, kaya hindi, kaya nga, sir, para kayo mag-explain sila yung dalawa kung anong Pan yun.
Corporate law yan. Corporate law yan.
Kung ayaw nyo, mapilitang manghuli.
Ay, hindi pwede.
Kasi yun lang sa gusto niya.
Kapag manghuli kayo, isipin niyo mabuti.
O kaya nga, sir, tawagin mo, tawagin mo si C O P para at least sila mag-usap.
Pwede kayo kasuhan for administrative. Nandito kayo sa ancestralan. O sige, sige. Kay nag, nagtrabaho mi, malangan niya among trabaho.
Pag kayo, standby lang kayo dyan.
Okay ra man ta, magi kami dito, mag-istorya ta dito sa opisina.
Hindi, ang, ang, ang ginawa niyo daw doon, nagpadlock kayo doon. Ano ba yung pinadlock niyo? Naglagay daw kayo ng kwan at nagpadlock.
Hindi kasi ganito. Ganito kasi. Nag-inform kami tatlong beses.
Hmm.
Hindi sila nag-receive.
O, bakit ang batas po pa kayo? Nasa government pa kayo?
Oh, kasi hindi nga.
Nasa government pa kayo mag... mag
Andito nga tayo sa ancestral. Ang sabi ko, sundo nato on sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines sa atong lupa L O C o Land Occupancy Certificate ug maingon man sa atong pangnangagosyo, free, prior and informed consent under management sa federal para sa kaangayan.
o, sige. O, bawal po yan na, nakaupan kayo. Anti-privacy yan. Ipo- I-post nyo sa Facebook yan, makasuhan kayo.
Ay hindi. Hindi. Di, pwede kayo magkaso.
Oo.
Magkaso kayo kung magkaso kayo para malaman.
O, sinasabi ah, yung ginagawa nyo yun.
O, ang atin lang, ang atin lang na sundin natin ang batas.
Okay. Okay, sir.
Kung oh, so kung ngayon hindi niyo kami pa anuin, padaanin, pati yung ibang sasakyan, wag na natin pa daanin.
O, batas din yung sinasabi ng hindi asa sabay yan. Bakit? Ano po ba kayo para hindi Address lang ba po ba?
Ha? Di nandito nga tayo sa ancestralan.
Consider, salahan nyo ba sa inyo na ito?
Eh,
Al, ito buong Surigao, ancestral na po ba ito?
hindi nga, hindi nga intindihin mo nga, dong, intindihin mo. Wala pang Republic of the Philippines kaming mga dato na ang decision maker sa ancestralan para sa kaangayan.
Hindi pa ano pong serbi ng gobyerno kung yung sarili yung batas ang pinapa-implement nyo.
In, hindi assisting nga nato. Uban ba kanang magsinabtanay para mag-assist ang civil government sa divine customary law. Kay supreme ang customary law since time immemorial. Yan ang batas na hindi nakasulat. Batas ng Diyos. Batas ng Diyos yan.
Hindi, oh, batas po ng Diyos. Pero may gobyerno pa rin tayong sinusunod.
Oh. O, o,
Hindi, hindi yung batas nyo lang. Kahit sino ang una noon, yun lang.
hindi nga, para i-assist nga.
Oh, wait lang, wait lang, sir.
Para, oh, sige, sige, sige.
At kausapin ko.
Okay.
Hello, sir. Ayaw, sir. Ayaw i-surrender kasi yun daw ang may pinasabay yung batas na mas pan daw. Tawag doon, sabaw sa oh, sign of justice daw.
Sign of justice niya among kwan, side of justice. Kay administration of justice ni sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Tapos, oh,
Sir, anong purpose mo, sir?
Ah.
Bakit nagdikit kayo ng mga ano, sir?
oh, kaya nga, sabi ko, huli, kunin ko lang yung armas.
Yung panipadlakan nyo yung ano, sir?
Ayaw daw, sir.
Kasi hindi sila nagsunod sa legality.
Eh, kasi ang kampanya nila is uh,
Ang
Bale, anong gusto? Babayad sila, magbayad sila, sir? Ano, ano ba?
hindi mosunod sila sa legality kay niya man sila sa ancestralan, sa negosyo, for example, negosyo.
Oo, okay. Oo.
Oh, mo-comply sila sa free prior, pagtugot sa rightful owner sa ancestralan. Kay ancestralan man eh. Oh, para sa kaanga.
Bale, mga ayon sila permit sa inyo. Ana, bo.
Oh, pagtugot kibali sa tribo.
O pagtugot sa tribo, pag ah,
Bali, an example nyo, sir, ya sila mo duol sa inyo kay waya mo mangayo ng permit bali sa inyo ng kuan.
di mo na tag-inform sila tulo ka beses ngani mo. Tapos di man sila mo receive. O di man mo receive. O so karon mao nang nahitabo kung gusto nila, mobaba sila sa federal para magpadayon ang ilang negosyo.
Bali mo mo up mo ipon sila sa inyo.
Dili mo musunod lang sa batas.
Coordinate, mo coordinate bali.
Oo, na may pagtugot ba sa tribo?
Ano bali?
May pagtugot. Kay ang tribo man amoy rightful owners ancestral land. O kanara man among gihangyo, respeto ba? Oo, karon kay magpa-receive kataw-an ra man.
Bali kung bali mahitabo ana sir makiistorya sa inyo.
Oo, kana sabot-sabot ra gud. Kung unsay legality mo atong subayon para sa kalinaw. O dili ta nang kagubot kay pareho ra ta Pilipino. O dapat maghiusa ta. O ana ra man. Kung dili sila mo comply, di sila pwede mag-abre. Kay naa man sila sa ancestral. Kung gusto nila mo kaso, magkaso sila para mapamatud-an nila. Oo, kay ang tao, to see is to believe man gud. Oo, di ba? Oo. So ana lang. Mm. O na among buot pasabot. Wala pa?
Wala, sir.
Sige, sige.
Yeah. Wait lang.
Ah.
Halika, halika muna dito.
Okay, okay. Hmm.
Oh, wait lang ah, wait lang sir ah.
Ah.
Pupunta si C O P dito.
Ah, sige, sige.
Para, para mag-usap kayo.
Oh.
Hintayin nyo lang konti. Doon lang muna tayo, sir.
Ah, sige.
Hintayin na natin si C O P. Upo muna po kayo.
Ah, sige, sige.
Para hindi tayo magkagulo.
Ay, hindi, <laughs> hindi tayo magkakagulo.
Hindi, hindi po yung, hindi, hindi po sang-ayon sa batas yung ginawa niyo pagkuhan doon eh.
Kasi, in, hindi batas nga to. Kaya nga,
Kaya nga, sir, di mo, pinipilit mo kasi yung isang mga.
kaya nga ang batas, may batas dahil sa injustices. Kung walang injustices, walang batas.
Oh, sige, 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 upo lang po kayo dyan.
Ah, sige, sige, sige.
Huwag na tayong mag para at least, para, stop na po yung mga people nyo.
Oo nga. Ah. Hmm.
Hindi naman sa kwan.
O kayo, sir, pag kayo, parang hindi namin sasaktan siya. Basta upo lang. O magpagka, ano sir, magkape tayo.
Ah, kayo, kayo lang. Tapos na po kami magkape.
Ah, sige, sige.
Psst, psst.
Ah, pati cellphone ko. Hindi na, buwan.
Sige sige.
Parang nagbinta rin tayo, sir, ah.
Saan?
Sa C M D C.
C M D C yan yan.
Ah, dito ka lang.
Hmm.
Sa kagrupo nyo rin yung mga kwan. Mga minority eh, kwan doon na nag-a na sa kanila yung kwan. Oo, alam namin yung kwan, yung domain, yung tawag doon.
Oo nga.
The right law of what? May batas rin tayo sa gobyerno.
O lagi, sabi ko nga, na supersede na repeal ang batas sa civil government. Musunod ta sa balaod sa divine customary law. Diyos nun nga pamalaod na para sa kaangayan. Oo. Respeto lang ang atoa kay ang civil government tapos na ang kontrata fifty years under sa zero one dash four protocols. Ni anata karon sa panahon sa tribo.
Mas mas mataas din sa inyo kaysa sa sarili ng batas ng
Natural mataas ang batas ng Dios. Kay Dios man siya may nagbuhat sa batas, siya may naghatag sa atong kinabuhi, sundong nato ang Dios.
Oo. Pero may utos din siya.
Oo.
Utos din niya din ang gobyerno, ang Panginoon.
Di mao gani na mag-assist. Oo. O na nakasaad sa Philippines Constitution, any branches of civil government will only assist protect the right of indigenous cultural communities, indigenous peoples. Oh, mag-assist, mag-promote, mag-protect. Kay indigenous peoples right for owners ancestral land.
Eh, hindi niyo
Ha? Hindi pwede yan.
gobyerno ang magpaprotect sa inyo, hindi kayo linalagay niyo sa sarili niyong kamay ang batas.
Hindi, hindi nga sa sariling kamay. Sinusunod lang namin ang batas, nag-implement kami ng batas. O yun nga.
Wala, hindi nga kayo authorized, hindi kayo authorized na mag Implement ng sarili yung batas.
Eh, hindi nga yung sarili. Go- government nga kami ng tribo.
Oh, kaya hindi nyo in honor yung government ng Pilip na Republic of the Philippines.
Hindi naman sinasabi na hindi ino-honor.
Kasi si
Ini-inform nga kayo. O di ba, gi-inform kayo. Tatlong beses kayo na-inform. Nasaan ba ang information na binigyan namin sa inyo? Ba't hindi niyo alam?
Kasi hindi bang uniform sa sa government o sa
Tanan, departamento, sa civil.
Baka pa naman Kailangan ko na po.
Oh. Hello. Hello. Ah. Ah. Si Hippie, sino pangalan ng Hippie dong?
Lieutenant, andiyan, andiyan na.
Si kisa lang kisa.
Mama, mag-usap na lang kayo. O, pakiusap mo yan.
Sinong pangalan ng Hippie? Oh, nandito na. Oh, nandito na.
Sir.
Oh.
O, doon ka doon. O, kunin ko lang.
Oh.
Ito na kamo sir, pwede na magkasamok sir kay
Oh.
O, siya lang, siya lang. O, siya lang mag-usap.
istorya naman ni sila sir.
Oh. Oh.
Istorya naman sila.
Ala, sige, sige na, Nay.
Para di maintindihan ka.
Dili ka, dili ka. Dito ka na, Hippie.
Sige na, Nay.
Istorya na sila.
Oo, oh, oh.
Dili ka mo.
Dito ka dito sa loob.
Dito lang tayo, mag-usap.
Dito ka, Hippie.
Kinsa man dong?
Dili ka, dili ka. Nagvideo kung gusto.